Good morning mga kasenyor. Andito na naman po ang inyong kasenyor. Ah, siguro, ayan, nakikita nyo, bagong ligo ang inyong kasenyor. Ah, parang bago ang lahat. Pampers day, pam-, pampers time muna kasi kagabi po hindi maganda ang aking pakiramdam. Gawa nga po ng mga nakaraang mga gawain, parang nagkasunod-sunod na po yung pagod sa aking katawan. Eh, nung dumating po yung aking mga, yung aking apo, pamangkin at manugang, eh, nagkaroon po ng kaunting salo-salo. Nakalimutan ko pong sa sobra kong saya, eh, nilantakan ko yung balat ng manok. Ayun, inatake po ako ng rayuma. <laughs> Kaya kagabi nung umalis po sila, awa ng Diyos, natapos na yung mga dapat na kumpunihin kahit paano, pero hindi pa rin natapos lahat. Eh, meron naman pang ibang pagkakataon, may iba pang araw. Nangako naman po sila na kung meron silang panahon, eh, babalikan po kami magkapatid. At ang bunso ko naman pong kapatid na si Lynn, hindi rin nga po ngayon nagtrabaho sa Balintawak. Gawa ng nakikita niya na ako'y pagod na po. Napakarami pa po naming ligpitin. Yung pong mga pinagtabasan ng mga plywood, mga yero, mga... Uh, marami pa po kaming ligpitin for today. Kaya lang, hindi na muna siya pumasok. Inaalalayan din po ako. Eh, ang sabi niya, asikasuhin ko raw muna yung sarili ko at uh, nakikita niyang medyo nawindang ako dun sa mga sunod-sunod kong pagod at puyat sa paghahanda nung pagdating ng aking mga mahal na manugang, apo, pamangkin. So ngayon, na naligo po muna ang inyong abang lingkod. Pagkatapos nun eh, naalala kong kulang pa pala yung aking iba-vlog for today. Kaya ito po hinahabol ko muna. Bago ipapampers ko muna yung sarili ko. Bago it, hindi ko naman po pwedeng tiisin maghapon na pabayaan yung kapatid kong mag-isa ron na nagkukulkul, nagkukukulkul dun sa labas ng mga ligpitin. Yung aming mga plato nandun pa, mga pinagkainan ng aking mga manugang, yung mga pinagkarpinteruhan nandoon pa.
Ay, ayun po, nandun siya sa labas ngayon. Nag-uumpisang maglinis dun sa taas. Siyempre, maalikab-, naging maalikabok dahil akyat manaog, akyat manaog ang mga bakas ng paa nandyan. Uh, dun sa terrace na merong ikinabit na tinangay ng lakas ng hangin ng bagyo nung nakaraan eh, bumitaw dun sa pagkakakapit. Eh kasi noon po yung aming unang nakuhang karpintero, eh mainam pa yung pakong bakya yata dun sa kanyang pagkakagawa. Saglit na hinipan ng malakas na hangin, tuklap lahat dun sa pagkakakabit. Ayun, meron pa rin po dun sa terrace na mga walisin dun, mga pinagputulan ng alambre or ng ano-ano man. Actually, hindi ko pa po naaakyat nga po dahil ito nga medyo napabayaan ko yung sarili ko. Ah, ngayon, nangangati ulo ko. <laughs> Meron po ata nangungupahan. <laughs> Eh, pagkatapos po nire, yan, magpapampers ako sandali. Meron po siyang ibinigay sa akin yung kapatid ko, ere. Mainam daw po, ere. Akin daw pong ikuan sa aking ulo, i-massage dito sa buong katawan na which is hindi ko pa po nagagawa dahil hindi ko pa po ito nagagawang basahin. After po nito, pag-aaralan ko po ito kung anong magandang dulot. Yun, sabi po niya, i-pampers mo muna yung sarili mo dahil alam ko namang pagod na pagod ka ng paghahanda ng mga gawaing bahay bago pa sila nagsidating. Eh, naramdaman naman po nung bunso kong kapatid yung aking pangangailangan na ako'y makapag-pampers muna sa aking sarili for today. Pero sisikapin ko po sa awat tulong ng Diyos na umigi-igi na po yung aking pangangatawan maya-maya lamang. At, uh, ito, natutuwa po ako dahil kahit po ako'y walang trabaho, nandito lang ako sa bahay, hindi naman po ako pinababayaan ng aking kapatid. Ito po mga kasenyor, baka po makabuti rin po sa inyo. Gawa ng ito po, eh, ipinaiinom sa akin, one to two tablet a day. Ito po yung nakabubuti po ngayon sa akin. Ah. Yung bubang pagka ako'y naglalakad, Magmula hita hanggang talampakan, parang napakabigat na po sa aking maglakad. Bumabagal po akong maglakad, parang pakiramdam ko ako'y pagod na pagod. Pero since po nung ito'y ibinigay sa akin ng bunso kong kapatid, ay siya, nakatulong pong malaki. Kaya ito po, pinakikita ko po dito sa inyo sa screen. Ayan. Eh, tignan nyo na lang po sa Shopee mga kasenyor. Napakalaking ginhawa po talagang dulot. Yung, um, pananakit ng aking mga hita, binti, tuhod, paa, na, nawawala po yung, gumagaan po yung aking katawan, yung paglakad. Magmula po nung hindi ko ito pa naiinom, para na akong pagong. Sa sobra sigurong pagod at katandaan. At napakadali ko na pong hingalin. Eh ito, salamat naman sa Diyos, sabi ko, sa lahat. Kapatid ko, sabi ko, ito po, ito yung bagay na huwag mong pagsasawaang ibigay sa akin dahil gusto ko pang mabuhay at ng matagal at makapaglakad ng malakas. Ay nangako naman po siyang sa, sa abot ng kanya makakaya. Ito natuklasan ko. Hindi po ako nagpo-promote. Hindi po, wala po. Is, ibinabahagi ko lang sa inyo. Hindi po ako pro ano nito, yung sa advertise, hindi po. Ibinabahagi ko lang po sa inyo na napakalaking bagay po nito. Yung mga nahihirapan ng maglakad, parang konting hakbang lang eh, parang uupo na. Ito po, subukan po ninyo ito. Napakaganda po mga kasenyor. And meron pa po tong isa na binigay niya sa akin. Ito po. Ito naman po yung para sa memory. Kasi alam nyo naman po, medyo pagka nagkakaedad na tayo, madali na tayong makalimot. Ayan. Mm, babasahin nyo lang po yung ano nito, instruction nito. Napakainam din po. Nawawala yung ating pagiging paulit-ulit, nasabi na, nasabi pa uli. Hindi na alam kung saan nailapag yung isang bagay. Malaking tulong po ito, mga kasenyor. Ayan, ang pag-inom po nito, kailangan yung merong laman yung inyong pong sikmura. At ito naman pong isa, ang, ang inom nito, uh, isang beses lang. Ako po, ako po ang ginagawa ko ito ay sa umaga. Ayan, isang beses lang po sa isang araw. At isa rin po nito sa gabi. Ayan, sa gabi ko po siya iniinom.
At uh, ang isang basong tubig po kailangan pagka po nagsiinom kayo nitong mga ito, hindi po ito gamot kundi ito isang supplement, uh, vitamins po para sa ating mga senior citizen. Mura lang naman po yata ito, hindi naman kasi sinasabi sa akin ng kapatid ko kung magkano po ang kanyang pagkakabili. At ayan po eh, sinasabayan ko pa ng ito, black coffee na merong halong pinatuyong dahon ng malunggay. Kaya po yung aking pananim dun sa likuran ng malunggay ay napakalaking tulong po sa akin. Kapag ka po yun eh malagong malago na, pinipitas ko po yun at uh, aking ibinibilad sa init ng araw. Ngayon, pagka malutong na po siya, kukumusin ko po yun. Dudurugin kong ganun. Ganyan, para maging pino. Tapos ilalagay ko po sa isang malaking lalagyan. Siya ko pong ginagawang tsaa. Mainam po para sa baga, sa maraming ano sa katawan. Kahit po i, uh, i-search nyo po sa YouTube kung ano ang benefits po ng dahon ng malunggay. Napakarami po. Ta- marami pa po kayong matututunan sa akin na ibabahagi ko po sa inyo. Yung mga gulay at ano mga benepisyo nito. So, ngayon po mga kasenyor, uh, siguro pansamantala, puputulin ko po muna itong aking vlog sa inyo. At uh, hindi pa man po mga kababayan ko, mga kasenyor ko, ako yung buong puso na pong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong pagsubabay, subaybay dito sa aking YouTube channel. Sana po huwag kayong magsawa. Patuloy niyo po akong samahan sa aking tatahakin pang mga araw-araw na paggawa. Habang tayo po'y meron pang buhay at lakas, eh, magkakwentuhan po tayo, magkabahaginan ng ating mga gawain sa araw-araw. At ang layunin ko naman po ay malinis, sapagkat uh, ang inyo pong patuloy na pagsubaybay dito sa aking YouTube channel ay napakalaking tulong na po sa isa pong kagaya kong content creator. Uh, loobin ng Diyos, kung ako po ay mamonetize, pinapangako ko po sa aking kapwa na hindi man nila alam. Kasi po ako po'y ugali ko, hindi ko po kayang tiisin yung mga, alam niyo na po yun, yung mga nangangalabit sa atin sa daan, makikita mo, walang ayos. Mga beggar po, sabihin na natin.
Ako, sa, para sa akin po naman kasi, hindi naman po sa itsura tumitingin ng ating Panginoon Diyos kung hindi sa puso. Nagkataon lamang po na tayo medyo pinalad kaysa sa kanila. Hindi po ako nakatitiis sa mga ganong bagay. Kung ano man pong meron ako sa aking pamumulsa, hindi ko po sila natitiis na hindi abutan. Hindi po barya. Kung hindi yung pwede silang makabili ng kanin, pwede silang makabili ng ulam at maiinom. Ganun po ang inyong abang lingkod mga kasenyor. Kaya kung ako po'y uh, palarin sa awat tulong po ng Diyos, pangalawa po sa patuloy po ninyong pagtangkilik dito sa aking YouTube channel, ay kumita po ako ng kaunti upang makatulong pa sa mas marami pa pong ating mga kababayan na hindi po gaanong pinalad sa buhay. Yun po. Yun po ang aking layunin mga kababayan ko. At ganun din naman para sa mga kabataan, kung inyo pong mapapanood itong aking YouTube channel, gusto ko lang po na makapagbigay inspirasyon sa kanila na ang buhay dito sa mundo ay uh, hindi nakukuha sa karahasan, sa paggawa ng mga bagay-bagay na mm, makadudulot perwisyo sa kapwa, kung hindi sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti, sa pagtitiyaga, pagsisikap. Dumaan din po kami sa buhay na sobrang hirap talaga, na halos nangangalakal po ako sa ilog, yung mga dumadaan ng mga bote doon sa may Valenzuela nung kami po'y natitir, nakatira doon. Yung dumadaan po ng mga binabaha ng mga bote, plastic, akin po yung sinusungkit. Wala akong pakialam kung ako'y, baka ako'y mahulog sa ilog, maano. Kumita lang po ng pera. Ganun po ako magmula pa po ako'y maliit. Lahat po ng trabaho, wala po akong inuurungan, mabuhay lamang ng marangal. Mahaba pa po itong aking kwento ng buhay mga kasenyor. At uh, sana po, kaya po sana po, wag ang akin lamang hiling, eh, patuloy niyo po akong tulungan sapagkat ang inyo pong mga comments, ang inyo pong mga pag-share, pag-like dito sa aking YouTube channel ay malaking tulong po para sa kagaya ko pong content creator.
Kapag ako po'y na-monetize, liligaya po akong lubos mga kababayan ko sapagkat nandoon na mag-uumpisa panglalo na ako'y makatulong kahit kaunti sa mga taong kumakatok po mga kababayan ko. Alam ko pong nauunawaan ninyo. Hindi naman po kami mayaman. Hindi naman po komo mayaman, sila lang ang pwedeng tumulong. Kahit man po tayo, pwede pa rin tayong tumulong. Hindi po kami mayaman. Sapat lang po, kumbaga, awa ng Diyos. So, siguro po hanggang dito lang po munang muli, mga kasenyor. Pakishare niyo po itong aking video upang lalo pa pong lumaganap. At kung merong makapanood po, ay makasama ko sa aking malinis na hangarin na makatulong pa sa ating mga kababayan. Nakikita ko po, napapanood ko po sa T V. Pero wala po akong magawa. Kailangan ko po ng inyong pang-unawa. Ng inyong pang-unawa. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli mga kababayan ko. God bless.